Dalawang kaugalian na makatutulong sa atin para maiwasan ang nakakapagod na pagliligpit, nakakapagod na paghahanap ng mga maliliit na nawawalang mga bagay sa ating mga tahanan, at nakakatulong na magkaroon ng maaliwalas na itsura ang loob ng ating mga sambahayan. Una, kung ang iyong gagawin ay one minute o less than one minute, ay gawin mo na agad. Halimbawa, maghugas ng tasa na pinag-inuman mo ng gatas o ng tubig. Imbes na ilagay doon sa lababo at maghihintay ka pa ng kasamahan bago mo hugasan, ay hugasan mo na agad. Kasi pagkatapos mo yun na nahugasan mo agad, malinis na yung itsura ng iyong lababo. Ano pa? Yung towel na ginamit pagtapos maligo. Imbis na ilapag kung saan-saan, ay idiretso agad sa sampayan. Pag may nakitang patak sa table o sa sahig, hindi naman yan uubos ng isang minuto, ay punasan na agad. Pag ginagawa natin yung mga bagay na iyon, ay ang ating mga tahanan ay nananatiling maimis at maayos. Pangalawa, ang lahat ng bagay ay may kanya-kanyang pwesto. Kung saan mo kinuha, doon mo ibalik. <laughs> Itong bagay na ito, mga kaibigan, ay lahat tayo ay guilty. Ano, minsan hindi natin naibabalik sa kung saan natin kinuha. Kaya yung ating mga gamit ay kung saan-saan naggagala sa loob ng ating mga tahanan. Halimbawa, susi ng motor. Minsan, nakalapag sa table, minsan nakalapag sa ibabaw ng ref, minsan nakalagay sa bulsa. So, naghahanap tayo, hindi natin alam kung saan natin nailagay. Dapat sa isang lalagyan lang natin siya inilalagay pagtapos nating gamitin. Ano pa? Yung ating mga libro na binabasa. Pagtapos basahin, ibalik agad natin kung saan natin kinuha. Hindi natin iiwanan kung uh, saan tayo natapos magbasa. So, yung mga tips na mga yan, mga kaibigan, ay nakakatulong sa atin para ang ating mga bahay ay manatiling maayos at maaliwalas. At hindi rin tayo mapapagod kalilinis dahil pagtapos nating gamitin, pag simple lang naman gawin ay ating ginagawa agad. Ang ating Diyos ay Diyos ng kaayusan, kaya ako'y naniniwala na pag ginawa natin ang mga kaugalian na ito, ay matutuwa ang Diyos sa atin.